Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nag-react na nga na po si Kyrie Irving sa sinabi ni Jayson Tatum na rematch ng Dallas Mavericks at Boston Celtics sa NBA Finals sa susunod na taon. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang meron pa rin nga na pong trade ngayon ang Los Angeles Lakers. Kagaya nga po mga katrops ng napag-usapan natin nung nakarang araw, hindi na nga po naiwasan pa ng kanilang superstar na si Jayson Tatum na ilabas ang kanyang kayabangan sa harap ng media. Sa katunayan, bukod nga po sa naging pahayag nito na siyang magiging MVP next season, ay sinundan na rin naman nga po niya ito ng pagsabi na naniniwala nga po siya na magkakaroon nga na po ng rematch ang Boston Celtics at Dallas Mavericks sa darating na 2025 NBA Finals. Malaki pa rin naman nga po ang kanyang tiwala na makakapasok ang Celtics sa finals mula sa Eastern Conference since wala rin naman nga pong masyadong pinagbago ang kanilang kasalukuyang lineup. Buong buo pa rin naman nga po ang kanilang main core, habang pagdating naman nga po sa Dallas Mavericks ay mas lumakas pa nga po ang kanilang lineup sa pagkuha nila kay Klay Thompson, kaya malaki nga po ang posibilidad na magkaharap ulit sila sa finals. Ngunit may ilang personalidad rin naman nga po ang hindi sumang-ayon sa kanya, kagaya na lamang ni Kyrie Irving kung saan nagbigay pa nga po siya dito ng responde sa pamamagitan ng paggamit niya ng larawan sa kanyang social media profile habang tinatapakan niya dito ang logo ng Boston Celtics. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron pa rin nga na pong trade ngayon ang Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops nakuha na ng Lakers ang kanilang hinahanap na bagong center ngayong offseason, sa pagpapaperma nga po nila kay Christian Koloko ng two-way contract ay hindi pa rin nga po natatapos ngayon ang pagsilabasan ng mga trade rumors patungkol sa kanilang kupunan. Sa katunayan, isa nga po sa mga manlalaro na pwede nga daw po nilang kunin next season ay walang iba kundi si Kevin Huerter ng Sacramento Kings. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam, nag-average na rin naman nga po ito last season ng 10.2 points, 3.5 rebounds, at 2.6 assists per game sa kanyang 36.1% shooting sa 3-point line. As of now nga daw po mga katrops ay napakarami ng offensive talent ang Kings sa kanilang backcourt sa pagkakaroon nila ng isang Malik Monk at DeMar DeRozan, kaya medyo maetsuper na nga daw po ito sa kanyang posisyon. Kaya dahil nga po dyan ay ito na nga po ang tamang panahon para kunin siya ng Lakers sa pamamagitan ng isang trade. Maaari rin naman nga daw po nila itong gamitin bilang kanilang pinakabagong spot shooter na tutulong kina Anthony Davis at LeBron James.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.